Ayun na nga boss, may nagtatanong dito sa ano na, sa C P holder natin kung paano ko daw ito nilagay. So ito yan boss. Uh, kinabit ko siya mismo dun sa mismong cowling eh, no? Ayan. So meron akong adapter ng Motowolf. And then sinamahan ko na ito. Yan, ganyan siya. Ganyan yung forma niya mga boss. Ayan. Guys, wag niyo nang pansinin to. <laughs> Kasi dapat talaga i-grinder mo dapat itong ano na to, Motowolf na to, ng kokonti. Ayan. So may magtatanong sa akin yan, boss, sana nagano ka na lang, nag-push lock ka na lang, eh, nag uh, quick lock na C P holder ka na lang boss, kasi na- na-try ko na yun. Uh, hindi ako satisfied dun sa hold nung um, C P ko. Mas satisfy ako sa gantong Motowolf natin boss. Yan, ganun siya boss. Kaya mas prefer ko na uh, Motowolf ang ginamit ko kaysa dun sa push lock lang. Yan. Kasi mas magalaw yun. Ito to, solid boss, wala tong ano. Uh, wala siyang alog. At saka wala akong kakapit, walang kailangan kapitan dito sa dalawa na to. Sa side, both side mirror na to. Di mo na kailangan kapitan, nandito na lang siya. Yan, ganyan siya mga boss. Tsaka papalitan ko rin naman to ng carbon ng ano, um, honeycomb na carbon boss. Kaya hindi ko na siyang um, green grinder pa dito. Yan. Maga-grinder yan boss ha. Kailangan mo lang i-grinder para hindi na kumapit. So pag pinalitan ko to, itong key cover na to, need ko na to i-grinder para hindi niya siya maggasgas dito. No hate lang mga boss, ganyan talaga yung trip ko sa buhay. Yan. Sana nakatulong mga boss. Kung gusto na nyo na itong Motowolf na to mga boss, meron din ako sa Yellow Basket. Click nyo lang to guys ha. Solid to. Salamat.